Kaibigan, may gusto lang akong e-share sa'yo. Alam mo ba kung nakasulat sa talata ng Mateo Kapitulo singko bersikulo trenta'y uno hanggang trenta'y dos? Ang salita ng Diyos, ang paghihiwalay. Sa tatlumpu't isa, sinabi rin naman, ang sinumang lalaking magpalayas sa kanyang asawa ay bigyan niya siya ng kasulatan ng paghihiwalay. At ang nakasulat sa talata ng tatlumpu't dalawa, ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sinumang lalaking magpalayas sa kanyang asawa, maliban na lamang sa dahilan ng pakikiapid, ay nagtutulak sa kanya upang mangalunya. At sinumang magpakasal sa babaeng hiniwalayan ay nagkakasala ng kasalanang sekswal. Sa talata ng Mateo Kapitulo singko bersikulo trenta'y uno hanggang trenta'y dos, binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pag-iwas sa paghihiwalay ng mag-asawa maliban kung mayroong labis na kaduwagan o kabulukan sa relasyon. Sinasabi niya na ang pagpapawalang bisa sa kasal ay nagdudulot ng pangangalunya. Sa halip, dapat ay pangalagaan ng tao ang kanyang pangako sa kasal at magsilbing tapat sa kanyang asawa.